Daghang salamat subalit sa maanyag nga langaran. Oh, mabiya-biya ganda, iba-iba kata. Abundang langaran, kadagatan kayutaan, bahandi alang sa tanan.
Kumusta? Maayong adlaw kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan nga kanunay nga nagsunod ni ato ang podcast karong adlaw. Mayong adlaw, ako diay si Rujim, akong kauban si Engineer Diego Nonoy T.
Kumusta, kumusta? Tanang mga bisdak tibuok kalibutan. Salamat sa inyong pagsunod sa amoang ikapila episode na ni Jim?
Ikaupat.
Ikaupat na ni, no? Nga episode. Salamat sa inyong pagtanaw, sa inyong mga comment, inyong mga reaksyon. Unsa ra tuyo na mo ini? Amo ning gihimo para makakat-on mo sa mga programa sa gobyerno. Para di ta maignorante ni simbako simbako uroy og natay mga panginahanglan, kabalo tag asa ta mangita, unsang opisinaha, unsay dokumento kinahanglanon. So nindot gyud kayo kung magsige mo sunod sa amo ang podcast unya kapara para naa mo'y daghang makatunan. So mo topic na to, Roger, gapon sa to sa ato na sugdan sa to.
Lagi, sir. Kung niagi nga episode, ang ato ang nahisgutan ato ang kabahin sa assistance to individuals in crisis situation, sir.
Unya karon?
Sa karon na po, sir, balhin na po ta, diri na po ta maghisgot kay katong comment nga gipadala sa usa sa atong mga followers, no. Naghisgot sa kabahin sa medical assistance to indigent patients kun MAIP.
Yes.
Unsa man ning programa nga MAIP, sir?
Sa tinuray ha, daghang kay abbreviation, no? Nay AKAP, nay MAIP, nay AX. So kining MAIP na pod, usa ra gyud tinguha sa gobyerno. Ha? Bisag kinsa ang presidente ha, ang ila ra gyud tinguha na dili mo maglisod na matabangan mo sa panahon sa inyong kalisod. Na ang AX sa krisis niyo, kini na pong MAIP sa kanang ma-hospital mo. Atong 2019 namugna ang usa ka balaod, pinakanindot nga balaod pod ha, gitawag nag Universal Health Care Law. Unsa man na? Usa na programa, usa na purpose na nga ang katawhan Dili magpagawas og kwarta panahon nga magsakit sila. Unya, kinahanglan pod nga quality ang hospital nga pag mugnaon pandingan ang hospital nga kinahanglan ng quality ng hospital. Unya, usa ang pinakaimportante ini ron nga tanang tao mo ni mao bitaw ni nangusog siguro karon ang mga nasa health services, kinahanglan tanang tao mamember sa PhilHealth, manaa kay bayronon or mawala. Mao ni tuyo sa Universal Healthcare Law, apil na ini ang medical assistance for indigent patient, nga kung indigent ka, bisan pag wa kay PhilHealth or naa kay PhilHealth, wala gyud kay kumahimo, wala kay kutong kwarta sa imong bulsa, kay kabalo ang gobyerno nga kamong katawhan wala gitay savings, wala gitay pundong kwarta simbakog na magsakit. So dako kay ning katabang medical assistance for indigent patient. Pero nalay, pero usahay lang, usahay abusahan lang sa mga dato ang mga leaders ba. Usahay ang kuno nila nga ila, usahay patuon ka silang opisina, patuon ka sa opisina sa mayor, usahay patuon ka sa opisina sa congressman, opisina sa gobyerno, pero sa tinuray nara ni sa ospital. Dili na mo kinahanglan gani mo adto unta unta ha. Pero ang ospital lang usahay pod manduan lang pod sa mga politiko nga kinahanglan mo agi sa nila. Pero sa tinuray naa na sa tanang hospital, government hospital. Okay? Karong bago na pod ang Department of Health, nakighimo sila og MOA. Unsa na meaning sa MOA?
Memorandum of Agreement.
Memorandum of Agreement between DOH o private nga hospital. Kay usahay god ang mga government nga hospital kulang sa facilities. Usahay pod ang mga government hospital like sa tuwa dire kana ato Marsden naa pa man sa Ozamiz, layo pa kay Beheon. So karon ang gobyerno na gi-expand nila. Nakig-negotiate sila, nakig-MOA sila sa private hospital sa inyong tagsa-tagsa ka lungsod para matambalan gyapon mo. So balikon nako. Ang purpose sa gobyerno ini nga wala mo'y kwartang ipagawas sa panahon nga ma-hospital mo. Walay pili ni, bisag kinsa ni, walay color-color ni, mag-green kag ma-orange. Kung kinahanglan kang moadto sa politiko, adtuan na lang pod. Pero kung di ka kadto sa politiko, sumbong mo sa asa mo mo sumbong, DOH, kung di mo tabangan sa ospital, di ka kaabel sa MAIP, kay kining MAIP walay labot ang mga politiko ini. Programa ni DOH para ni sa tanan. Balikon ako, natay bagong balaod ron, Universal Healthcare Law, nga ang purpose nga wala kay kwartang ipagawas simbakog ma-hospital mo mga samotas mga pobre.
So atong tiwason, sir, no, katong komento sa nga gibilin sa ato ang followers kay gitatakan ko ng iyang bill og NBB kon no balance billing.
Meaning, gobyerno ay ang PhilHealth, gobyerno ang gabayad.
Pero napa sa excess nga gipa-charge sa MAIP.
So, kanan ang programa ha, basta mamarka na gani ng MBB or no balance billing, klaro kay sa iya ng in English naan, nga wagi kay bayronon. Nga ano naman kay bayronon, angay na nimo ireklamo, angay na nato ireklamo sa PhilHealth, pwede tawagon na itong PhilHealth team. Usa po na sa itong mga programa sunod, atong pangutan-on ang PhilHealth. Nganong na may bayronon nga NBB man, no <laughs> balance billing man. Karon pa ta kadungog, no balance billing na nay bayronon. Basig may guidelines pod ang PhilHealth ana, basin pod og ang hospital kung diin ka na hospital ka unya gi da kay PhilHealth na MBB, basig dili accredited, no? Basig walay MOA or government hospital ni.
Government hospital.
Automatic yun unta ni basta government hospital niya MBB ka, kinsa may maka-avail sa MBB? Kadtong mga PhilHealth nga ang gobyerno gabayad tungod kay wa kay kwarta ikabayad. Kinsa man ni sila? Mga senior citizen, mga UCT member, mga 4Ps member, mga naapil sa listahanan kanang gitawag og National Household Targeting System. So kamo ana maka-avail mo sa gitawag na tog MBB. So angay na to ireklamo nya, angay pud mo mamati ini amo programa para makabalo mo sa tanan natong mga programa sa gobyerno. Daghan kining abbreviation, MAIP, AX, pero angay ninyo mahibawan tanan.
Magpa-exam siguro ta ani, sir, no? <laughs> Mara ma-check nato, no?
Mapa-question question ta unya atong suwayan sunod og lain na po mga programa na to, programa sa gobyerno, unsay ato na pong i-discuss tanan programa sa gobyerno atong pagahisgutan karon.
So unsa pa may lain nga mga programa sa gobyerno nga pwedeng maduulan sa atong sir?
Daghan pa, Daghan pa kay programa sa gobyerno. Ang gobyerno gyud, kung imo lang yung mas ibaw ang tanan ba, ang tuyo gyud ana niya nga di ka lisod-lisoron. Usahay lang pod ang magpalisod-lisod lang pod nimo kini mga politiko, imo mga leaders, kay ang kuno nila nya patuon ka nila para butar ka nila, pero sa tinuray wala na programa na kay like kini MAIP, programa ginas DOH, di ni ko programa sa congressman. So ato ning tagsa-tagsaon tanan, kung mamati lang sila, padayon lang mo sa inyong pagpamati, dagha aron makabalo mo asa mo moabil ini kining MAIP.
Mura gihapon sa ospital ra ni, kinahanglan na mo inyong sakto nga dokumento, ID, barangay certification, indigency certificate, inyong PhilHealth membership niyo sa PhilHealth, kung kinahanglan mo duol mo sa mayor, kung gobernador, duol mo para lang makatabang ninyo ang gobyerno kay naak inyo ning buhis. Kwarta ni natong tanan. So sunod, Jem, unsa na po kaya ito i-topic? Human na ta, okay na ta sa MAIP? Pwede na to hisgutan ang PhilHealth?
Pwede.
Pwede na to hisgutan ang Universal Healthcare Law. Sa amo ng panahon, 2019, na-approve na nga balaod. Ya, kalusugan para sa tanan. Tagalog na ano, kalusugan para sa lahat. Nya ang main purpose na nga aron kung magsakit mo si Mako, gamay na lang mo bayronon or wala na lang mo bayronon, labi na kung indigent mo. Angay mo makahibalo ana.
So mo to sa sir, no, nga nahisgutan nato ang MAIP, no. Basin na pa'y laing programa ang DOH, sir.
Daghan pang programa ang DOH niya. Ato sa klarohon kining MAIP, ha, naa na ni sa mga private hospital, ha, klaro na to ni. Pangutana lang mo unsa mga ospital ha, accredited ron sa MAIP kay gi-expand ni sa gobyerno para mapasayon para ninyo. Unya inyo ning katungod, ha. Wala unta gid mo bayronon kay naay MAIP. Dako ni budget, 8 billion na nga budget gikan sa DOH karon tuiga. Inyo ning katungod, subayan ninyo, pakitaan na ninyo, moabil gid mo ini kay ato ning buwis. Usa sa programa sa atong gobyerno karon, parte sa panglawas. Gipangita ron sa gobyerno kinsa nang dili members PhilHealth. Ipamember mo tanan. Nanubra ang kwarta sa PhilHealth kung nakabantay mo, dako kay lalis ron sa national government. Ngano man, ang sobrang kwarta sa PhilHealth, gibalik, gibutang nito sa Department of Finance, gihimo na niyong project sa mga distrito nga mga congressman. Kwarta ang tato sa PhilHealth. Unya kay wa man magamit kay wala man mo magpamembro or wala mo moabel. Mo nang sobra, nanubra ang kwarta karon sa PhilHealth. So, napagyoy balaod sa una ni Presidente Duterte katong gitawag nato og Malasakit Center.
Malasakit Center.
Naa na sa mga dagko nga government hospital. So unsa ang pag-abil ana? Kung di ka kaabil, gamay rin nahatag sa AX, unya wagi ka malibre sa MAIP. So naapagyapon ang Malasakit Center og MAIP, konektado ra na sila. Usay usa ra na sila. Usay usa ra nagpanding. Para gyapon na ang tuyo gyapon na para na wala sa gitawag na mo sa in English na no out of the pocket expenses. Di ka pagastuhon, di ka pakuhuton sa imong bulsa.
Mo na purpose anang ato ang Universal Healthcare Law. So kinahanglan mong makakaton ini kay kitang tanan maabot ang panahon nga magsakit, kitang tanan nagkinahanglan sa programa sa gobyerno.
So, kabahin dahil sa Universal Healthcare, sir, no, basig mapalapad pa nimo unsa pay lain nga matabang ani sa ato ang mga kaigsunan nga nanginahanglan og tabang sa medical.
Usa gyud sa importante ining Universal Healthcare Law na tanang katawhan sa tibuok Pilipinas ma-member sa PhilHealth. Na ang problema lang sa PhilHealth kay usahay gud ginegosyo ra pud nila. Ang ilang case rate gamay ra, unya pagsubay nimo sa billing, labi nag private hospital, dagko kay bayronon sa mga doktor, mahal kay mga rooms, unya dili na mao sa rate sa PhilHealth. So kung namoy mga excess bayronon, diha na mo sud ang MAIP, Medical Assistance for Indigent Patient. Kung dili ka ka-avail, kay striktuhon ka sa gipugnan ka sa inyong mga leader, inyong congressman, inyong mayor, inyong gobernador, naa pa gyud kay Malasakit Center. Kini Malasakit Center wala na makapugong ini. Dili na kapangayuan ini ID, orange ID, ID sa politiko, ID sa party list, wala na ni. So kung pananglitan, mao na ni. Pananglitan lang og lisod-lisoron mo. Mao na panahon nga musumbong mo. Kining mga naas government employees ha, atong klaro ni ha, kining naa sa mga gobyerno karon, kung naa ganing sumbong, kung naa gani pailan gani sila kaso or naay complain, magkurog-kurog na. Ina ninyo, kung dili mo, sumbong mo na mong Sara Duterte, or ina ninyo, isumbong mo na mo sa ipatulpo mo na mo, or ina na mo nga moadto mi ni ROJIM BANGUIS o ni Nonoy Ty aron mamidya mong tanan kung dili ninyo ihatag unsay angayan para ni ninyo. Programa ni sa DOH, programa ni sa DSWD para ninyo kay inyo ra pud ning kwarta, ato ra ning kwarta, ato ra ning buhis. So ipaglaban ang imong katungod, di ba? Pangitaa gyud ang imo ang libre nga mga gipanghatag sa gobyerno. Unya kung dili gani, sumbong. Ngita mo adto mo sa media, adto mo sa mo mga to, adto mo sa doktor, adto mo sa DOH gyud, adto bisag asa mo mga to, basta reklamo mo kay kitang kamo mga maing tao, kung di mo mo reklamo, ang magpabili na sila na ilang dili mayong binuhatan.
So okay, daghan kayong salamat, sir, no, sa ato nga discussion niining adlaw.
Unsa na po topic na to sunod?
Magpaabot ta sa ilang mga komento, sir.
Magpaabot ta sa komento pa kayo like mga social pension sa senior citizen, no?
Kana.
O ipadayon na to ning health, no, kanang katong unsa ba to, malasakit, unsa pa man tong uban na to, PhilHealth.
PhilHealth.
Kana usa na sa ato i-discuss ang PhilHealth, ang ilang case rate, unsa pila, nganong gagmay ra na pakitaan na to na usa ang senior citizen pod, ang ato po mga PWD, daghan kita or maghisgot og budget sa national government nganong na hearing, kanang hearing karon si Presidente Duterte, di ba, gi imbitar siya sa Congress karon. Oh, ngano makaimbitar man ng Congress, unsa may katungod sa Congress pag imbitar mga na pwede na to panghisgutan mga national issues o mga programa nga makatabang ninyong tanan.
Okay. So daghan kayong salamat, mga higala, sa inyong pagsunod sa atuang programa hangtod na usab sa sunod nga episode sa atuang The Podcast. Kini diay ang inyong kauban si Rojim ug si
Nonoy T. Daghang salamat po, Jim. Mayong adlaw kanatong tanan.
Mayong adlaw.